Hapon na naman, mga kumarites. Kakain na naman tayo. Yan, meron akong 150 grams na white rice, yung igado galing pampiestahan, tapos saging. Kanina kasi meron pa akong 900 plus calories. Eh ngayon, magugutom na naman. So ito yung nasa 400 calories. Meron pa akong nasa 500 calories na pwede pang kumain mamayang gabi. Pang snack naman yun. Baka magutom uli. Sabayan natin ng Chef Apple Juice. Yun lang ang kagandahan pag nagkakaldap kayo, mga kumarites. Hindi nyo kailangan iwasan ng mga fast food. Kagaya kanina, nag-McDo kami. Basta alam mo lang yung calories ng kinakain mo. Sarap pa naman kumain pag ulan ng ulan. Masarap siya. Iniinom to talaga to sa umaga pag walang laman ng tiyan. Pero pwede nyo din isabay sa pagkain nyo. So, kanina pala, mga kumarites. Di ba sabi ko sa inyo, may pusa nakapasok dito. Aba, biglang lumabas dito sa kwarto. Hindi namin alam kung saan galing. Eh, naglinis ako ng kwarto. Hindi ko alam kung saan sumuot. Pagkalabas, nagsiksik pa doon sa may ilalim ng lababo namin. Yung pusa sa labas, nakakaiyamot. Kaya talagang kailangan dapat lagi nakasarado ang pinto. Hindi ako masyado mahilig sa ano, hayop. Hindi ako masyado mahilig. Tama lang sa pahimas-himas, pero sa pag-aalaga, naku, hindi nyo ako maaasahan. Hindi ako pet lover. Sorry. <laughs> Kaya mamaya kakain ulit tayo. Mamaya, ang titimplahin ko naman, ice coffee. Kasya pa yon. Alam niyo ba, nakaapat na kain ako ngayong maghapon, mamaya kakain ulit ako. Paapat. Pasok pa din sa calorie intake natin. Diba? Yun lang ang masarap pag sa calorie deficit kayo. Nakakain niyo yung gusto niyo. Kahit anong ulam pa yan. At the same time, pumapayat kayo. Ang sarap kumain ng gusto mo tapos pumapayat ka. So, yun lang, mga kumarites. Happy eating with Chef Apo Juice. <laughs>